Okay, good morning mga kasabong. Madaling araw pala mga kasabong. Gumigising na po tayo para yung manok natin maka-exercise ng maaga. So ganito po tayo kasipag mga kasabong mag kondisyon ng manok mga kasabong, para yung manok natin mga kasabong pagdating sa ruwida, masipag din sila pumalo mga kasabong, kasi yung nag-aalaga sa kanila masipag din. So ganito lang mga kasabong mga kondisyon ng manok, pagsipagan lang natin. Okay mga kasabong, lagyan pala natin ng patuka yung kaskasan. Konti lang mga kasabong para di sila mabusog. Kasi pag maraming ilagay natin mga kasabong, mabusog sila. So pagdating ng pakain lang seven A M, hindi nila kakain kasi busog na sila. Konting-konti lang mga kasabong para ganahan lang silang magkaskas. So ayan na. Nilagyan ko na yan. Tapos, di ba tingnan nyo mga kasabong, bilis magkaskas. Kasi hinahanap nila yung pagkain mga kasabong. Kunting hilot-hilot lang. Yan. Hilutin muna natin ito mga kasabong kahit saglit lang.
Yan na siya mga kasabong, medyo napagod siguro siya sa ano, pagkaskas. Ayan, ito pa. So hanggang dito lang muna tayo mga kasabong. At sa mga bago ko palang viewers dyan, sana subscribe nyo yung channel ko para ma-update ko pa kayo sa next vlog ko. At hanggang dito lang muna tayo sa morning exercise. Ulitin ko, maraming salamat sa bagong viewers dyan at sa sulit yung mga supporters. Okay, so magandang tanghali mga kasabong.